Sa ating pagkakaisa, tiyak ako na makakabangon tayo kahit anumang unos ang ating kaharapin. Kahit dahil kilala natin ang ugali ng Pilipino na, na matatag at magiging, pagiging maabilidad. Magtulungan po tayong lahat, kasama ang mga ahensya ng pamahalaan, mga lokal na pamahalaan, mga komunidad, upang malampasin, malampasan natin ang mga pagsubok na ito. Ito na po ang epekto ng sinasabi nating tinatawag na climate change na siyang nagdudulot ng may matinding init, malalakas na bagyo, El Niño at La Nina. Isa lang po ang tinitiyak ko. Narito po ang inyong pamahalaan at hindi po kami magkukulang sa pag-aalalay sa inyo. Ang hiling ko lamang ay suportahan din ninyo ang pamahalaan upang maisakatuparan natin ang ating mga plano at programa. Gamitin po natin ng maigi ang mga ipinamahagi nating tulong ngayon upang mapag-ibayo ang inyong kabuhayan. Sama-sama po nating itaguyod ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat Pilipino ay nakikilahok sa pagpabuti ng kalagayan ng lahat ng bawat Pilipino rin. Ito po ang aking ito po ang aking sasabihin lamang at ipapa, ipapangako sa inyong lahat. Hindi po ito minsanan lamang. Hindi po ito ginagawa na pagdating lamang na, na habang nandito ako. Ito ay isang programa na patuloy natin gagawin hanggat kinakailangan. At sana yung, yung mga, yung mga sa inyo na nangangailangan ng tulong, huwag po kayong nahihiya, huwag po kayong magdalawang isip. Lumapit po kayo sa mga local government, lumapit po kayo sa ating mga iba't ibang ahensya ng gobyerno upang malaman din namin kung sino ang nangangailangan ng tulong upang ito ay mabigyan kaagad namin na matugunan natin at mabigyan natin ng tulong. Yan po ay masasabi ko na maasahan po ninyo ang inyong pamahalaan. Asahan po ninyo na ang pamahalaan nasyonal ay nandito po. Kahit malayo kami at nasa Maynila kami, nakabantay po kami sa inyo. At tinitignan po natin, tinitiyak po natin na kung sino man ang nangangailangan ng tulong ay mabibigyan ng tulong. Yan po ang unang, unang uh, katungkulan ng isang pangulo. Yan po ang unang katungkulan ng bawat opisyal ng pamahalaan. At ito na rin ay gagawin na rin natin katungkulan ng bawat Pilipino para mapaganda ang ating minamahal na Pilipinas, para maiabot na natin ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyong lahat.